Kaya kita si Living. Sa
Oh my God, nilibra na yung paa mo.
Para naman walang mukha.
Sakit po.
Hindi.
Ang
Malalim na kasi. Sikat mo yung paa ni mama. Panoorin mo to, di ba?
Ha? Panoorin ko, ilalike ko pa nga eh. Gusto mo may heart pa eh. Share ko pa. Kilala niyo ba itong paano to? Makakarating sa Saudi.
Balikan. Ma'am, sirain ko na.
No, go sit your mouth. Ate is doing some video.
Sakit po?
Sit your mouth. Alis? Wait lang.
Ayan pa, ma'am, dry skin pa yan, oh.
Laki mo.
Kala ko tapos na.
Ba? Takot ka yata sa sakit.
Ano yun na yan?
Umaray ka lang, ma'am po, ha? Pag nasasaktan ka. Kasi dun sa loob niyan, ma'am, si Ram, may mga dry skin pa siya.
Zip your mouth. Ate is doing some video. Okay lang.
Sakit ba, ma'am?
Hindi.
No, kunin ko kasi.
Sakit
Oh, it's nighttime. I need to sleep. Because the monsters will come out.
Okay.
So they can go to the...
Sorry po. Ang dry skin yan, ma'am.
Okay, let's close the door. I'm sleeping in the
Parang ang ganang-ganang kamay mo magganyan, no?
Oh, and then I wake up,
Yung iba pagka ano, masakit na eh.
Kaya nga, kamay ni ate.
I wake up, I wake up, I go there, I come out in the morning.
Ito masakit po kasi madikit, ha?
Parang siya.
So I'm going to find out what I can do. I can do like that, so I can do. Oh, wow.
Wow.
Sarap.
First make
Wala akong nararamdaman.
Okay.
I sit.
Talaga ba, madam?
Mm.
Oo. Grabe pa.
Ikaw din, ma'am?
Wala, wala.
I can make that, so brushing.
Hindi nga ako nasaktan eh.
Lo.
Hindi nga. Napanit, ano.
Parang yung ibabaw lang ang inaano niya.
I need a flower.
Parang kala mo hindi siya nag-aano ng ilalim.
Dinadali lang. Parang inuusog-usog lang.
Mm. Ano nga yung ginagawa mo dyan, uy?
I will
Ito yung gamot yan. Lagi ko nilalagyan para matanggal yung ano.
Gamot?
Na
Mommy, flower.
Gamot sa fungus.
inamoy ko tuloy.
Inamoy ko din yung kamay ko. Yung alcohol pala yun.
Ito dapat na. Para magkatibay.
Yan. Thank you, madam.
Kaya na paayaw, mataba. <laughs>
Balita mo, pag sumikat ng tao.
Ano, ang daming endorser. Endorser ng ano.
Hello?
Madam, ito, sabihin pag masakit, ito ay dry skin na patay. Kasi yung puno ng kuko mo, patay na.
Tumigil ka mo.
Sakit?
Wala.
Wala nga eh.
Meron pa. Medyo didin ko, mama.
Mm. Sa bahay ko na ipapalaw yung edge niya. Mahina signal.
Ma'am, sabihin mo pag masakit, ah.
Hindi nga.
Nainis na ano. <laughs>
Wala nga.
Alis ka.
Wala nga sakit.
Sarap nga eh. Parang ano, sarap.
Di, ano, di ba?
Masarap. Nawawala yung kate. Di ba makati siya?
Di, tsaka hindi kasi siya masakit pag hinuhugot. Parang wala lang. Yung sa ano ko, duguan na yun. Yung paa ko, nung kumuha ng ano dito.
Mm. Pag kay Ate Vicky yung ganyan, duguan na yan.
Ano,
Ma'am, eh siguro namatay na yung puno ng kuko mo eh.
Ganon.
Kasusundot po.
Oo.
talaga pumunta dito. <laughs>
Hindi naman pwede walk-in.
Nay, naku.
Hindi, chances lang yung i-walk-in. Lagi ako nanonood dyan eh. Ng ginaganyan. Parang nakakatihan din ako. Parang pag nahugot, ay, ang sarap.
Sorry, madam.
Ah, alam ko na pala gagawin ko.
Nervous naman ako sa'yo. Kala ko naman nasaktan ka na eh.
<laughs> Dadalhin ko si Amon dito, titsempo ako. Pagka nakita ko may tao, uwi kami. Pag wala. <laughs>
Mm.
Hindi, ma'am. Kasi nga po, may allowance ang oras.
Oo.
Ah,
May allowance po, ma'am. Kaya hindi po kayo nagpapanagpo talaga.
Mm.
Yung kanina, yung huling nilinisan ko, malapit namin, 12:30 na kami natapos, ma'am. Akala ko nga, andyan na kayo eh. Ang dalas kong kumain. Sabaw lang inulam ko.
wala. Saktong 1 yata kaming dumating.
Opo, ma'am. Late pa nga kayo ng 4 minutes eh.
Late kasi naligaw kami. Alam mo naman, nakarating kami Calamba.
Kaya nga eh.
<laughs> Nag-road trip pa tayo.
Hindi
Tignan mo nga tong sinend ni, ano, ni Joyce. I-ano mo nga, sagutan mo nga.
ko talaga nakita yung Jollibee, Ate Becca.
Andiyan sa cellphone na isa, ayan oh.
Ta.
Tignan mo.
Ay, Ate Baby pala.
May pin-forward daw siya eh.
Becca, akala Becca.
Ito sa Messenger.
Hindi ko talaga napansin yung Jollibee kasi busy ako.
Oo.
Dito ako nakatingin eh.
Hello po.
Hindi kasi kanina nag-usap tayo, hinahanap mo yung ano, di ba
Pwede po magpa...
Joyce na eh.
sabi ko,
Jollibee.
Ayan oh.
banlik yan.
Oh.
Oo, sabi ko, dito ba tayo lulusot?
Hindi mo naman kasi sinabing papasok tayo.
Sinabi ko sa'yo, mabuhay.
Ano ba to?
Tignan mo, basahin mo nga kasi.
Wala ka talaga sinabi mabuhay. Ang sabi mo lang pamati.
Meron. Nasa chat pa nga eh.
Wala talaga.
Yung sinend niya. Tignan mo yung sinend niya.
Eh, mga conversation yun naman to eh.
Oo, kausap kita.
Ka.
Ito naman.
Tignan mo yun, check mo yun oh. Ayan oh, yun oh.
Pangalan mo, address, number, account, number. Ano pa to? Reference number. Yun lang.
Tama.
Anong tama?
Tama ba yung ginawa niya? Yung ano niya, yung sinulat niya? Yung pangalan, address, cellphone number, tama.
Oo.
Ma'am, dinidiinan ko na ha.
Mm.
Grabe yung ano, no, yung balita, Ate Baby.
Now.
Yung may na-aksidenteng rider, tinuruan ng nurse, tsaka ng ano, binaril niya po.
Oh.
Baka Magna, madam yun.
Ha?
Magna.
Tinulungan niya nga siya dahil na-aksidente siya eh. Binaril niya. Grabe.
Ma'am, masakit.
Hindi.
Yun oh. Mga durog-durog na dry skin na. Yan.
Hindi.
Wala nang sakit.
Ang lalim kasi talaga, ma'am eh. Alam nyo, hindi ko naman yan nakikita na sa ilalim.
Ah,
Pinapakiramdaman ko na lang yan.
kapa talaga.
Opo. Kaya, lagi akong sakit. Laging ganun.
Ah, pero hindi talaga. Hindi talaga masakit eh. Walang sakit.
Ay, sorry. Yan, masakit ma'am, no?
Yun ang masakit.
Ano yun?
Dry skin pa rin, ma'am. Madikit lang.
Di kasi dito ko sinundo to, biglang bumara. Eh may matigas na dry skin.
Ah.
Masakit talaga. Oh.
Mm.
Mm.
Yung mga maliliit na yun yung masakit eh.
Ah, parang ang kati-kati niya.
Oo. Sa akin ate baby, nagising ako ng umaga. Parang bahala ko to. Sakit ng paa ko, may natusok. Ganun ako eh. Kaya alam ko na, kailangan ko na. Tinabas ko lang tinabas.
Lalim.
Mm.
Di ba? Putol-putol. Durog pala.
Ano yun, naiiwan ng manicurista?
Hindi ma'am, kasi nabulok na yun nga sa loob ng kuko niya. Mga halo na, durog na dry skin, nagputi-puting dry skin, mga ganong kuko.
Kaya nalubog na nalubog siya.
Ma'am, napagod na yata yung anak mo, madam.
Busy maglaro. Busy, busy siya dito.
Okay na po ito.
I miss you all.